Yan. Happy Monday ka, idol. Yan, may uh, ano tayo, may project na naman tayo. Yan, may hand tractor tayong re-repairin. Yan, bali tumutulo na yung oil. Pero gumagana pa yung ano niya. Umiikot pa yung ano niya sa baba. Yan, bali papa ano daw kasi tumutunog na yung bearing sa loob. Baka may sira na yung bearing sa loob. Yan, update ko na naman kayo pag talagyan daw dito ng tapalodo. Yan, bali tanggal tanggal balik lang yung ano natin ito. Yan, update ko kayo pag na-assemble ko to. Yan, saka may suyod pa. Yan, re-repair din to. Yan, update ko kayo. Yan, may dumating sa atin na magpapagawa. Yan, hand tractor. Yan, update ko kayo. Bali yan, naka-idol yung tractor pala. Oh. Yan. Yan, na-repair na natin yung mga ano, mga mga maluwag na. Yan. Saka yung dito yung hawakan, oh. Dinugtungan na natin ng bago. Ito yung sa adjuster, adjuster. Yan. Yan, yan na, idol. Yan ang tractor natin na ano, nirepair yan, nila, binagawa natin ihi. Yung sa lagayan ng ihi sa suyod. Yan. Bali pala ka-idol, ano, hindi na to papalitan pala ng bearing kasi maayos pa daw sabi ni ng aking manager si Father. Yan. Yan ka-idol. Yan. Update ko na lang kayo. Basta yung sa aking ginagawa, basta sukot-sukat ito. Yan, basta sinususukat mo ninyo dito pag tatakip kayo, sukatin yung dito metros. Yan, metros din dito para align tong gitna. Yan na ka-idol. Yan. Update ko na lang kayo kasi hindi na pala ito babaguhan. Talagang may mga repair. Repair na lang pala to at pipintahan daw to saka bagong tapalodo. Update ko na lang kayo pag na-assemble ko na to kasi iyan lang pala ang ano, hindi naman pala re-repairin yung loob. Maganda pa daw. Maganda pa yung tindig at kadena. Hindi pa naman kasi sira pala. Kala lang daw nung may-ari. Kasi may tumutulo lang sa baba. Paparepair niya na daw yung mga bearing pero bago pa daw lahat sabi ni Papa. Yan, update ko na lang kayo pag na buo ko na to. Yan, sa katapaludo parang gagawin ng brand new to eh. Pipintahan.
Yan na balik ka idol, oh. Yan, na-assemble na natin. Oh. Yan na yung hand tractor, oh. Na-assemble na natin. Yan. Pipintahan ko na yun ngayon. Yan. Hindi ko na napakita yung pag-assemble niya. Yan. Nasa video ko naman yung mga assemble doon yun. Yan na yun. Silaw. Yan o. Pipintahan ko na. Yan, update ko na lang kapag napintahan na. Yan o. Gagawin brand new ang second hand na to. Yan, na-repair na natin itong handle. Yan, yan, yung hawakan. Yan. Yan, magpipinta na tayo. Kulay blue daw. Yan, update na lang kayo doon. Yan. Yan. Na-assemble na natin. Hindi naman pala pinalitan lahat ng bearing. Bali, ano lang yan. Tanggal lang. Tanggal balik. Yan. Yan ka idol. Update ko na lang kayo. Yan, balik ka idol. Yan na, napinta na natin. Yan, kulay blue. Lalagay na lang natin itong ginawa natin ano, tapalodo. Yan, yung ginawa natin tapalodo. Lalagay natin dito. Ah, may tapalodo na yan. Oh. Yan. Tapalodo, dalawang pirasong tapalodo. Lalagay natin dito. Pipintahan ko pa yan. Yan, ganyan nakalagay. Ganyan yan, oh. Yan, ganyan nakalagay. Tapalodo. Yan, update ka idol. Yan, napintahan na natin. Maganda na. Mukhang bago na naman, oh. Laglag pa. Bali, ganyan yung porma niya. Oh, bali, ganyan yung porma niya. Yan, pipintahan din niya ng blue. Yan, yan na update ka idol. Yan, okay na yan. Pag natapos-tapos ko na yan, update ko na lang ulit. Puro update lang. Walang taga-video, ako lang. Yan. Yan ka idol, oh. Tractor natin, bago na naman. Yan. Bagong hand tractor na naman. Yan. Bagong labas. Parang bagong bago na naman, oh. Pagpinta talaga. Maganda. Yan ang balik ka idol yung ginawa nating tractor, oh. Yung pininta na natin. Yun yung tractor natin na inasimbol. Yan, yung hindi naman pala sira yung lahat sa loob. Yan. Pinapintahan na lang at nirepair yung ibang ibang nirepair. Yan. Yan na ka-idol. Yan, tapos na yan ka-idol. Yung napintahan. Madilim kasi dito. Ito, napintahan na yung ilalim. Yan. Parang mukhang bago na naman. Yan, brand new na naman.
Yan, yan na yung repair natin na binuksan lang. Yan. Yan na yung hand tractor natin na bago na. Brand new na. Yan, brand new na. Yung nagmukhang guwa, brand new siya. Pero second hand na to. Repair na. Ano yun, may mga butas-butas na. Yan na yung ginawa natin. Yung sa suyod, yan, nag-, na-assemble na natin yan. Nilagyan na natin ito. Yan o. Yan, nilagyan na. Saka ito. Binaguhan na. Mga ihi. Yan o. Yan. Dalawang piraso. Yan ang ginawa lang natin. Saka ito, binaguhan. Yan, bago. Yan, saka tapalodo, yun, yan lang yung nasimbol natin dyan. Yan, repair lang kasi yan, oh. Yan, yan ka-idol. Sana na masaya na naman kayo sa aking vlog kahit paputol-putol. At di maayos ang ating video. Yan. Yan, pa-support na lang. Pa-share naman ka-idol at pa-like naman ang aking video. Yan. Thank you sa mga followers natin dyan. Yan. Yan yung pinakita ko ngayon eh. Contractor repair lang yan. Yan. Yan ka-idol. Salamat.